So hello mga kasyaman. Sound check pala ulit natin tong ginawa kong buga gawa sa tambutso. Malapit na kasing magbagong taon. Yan, sound check natin to ulit. Kasi ang daming nag-comment ito. Meron din nag-comment dito. Try ko tong daw i-sound check to na walang tambutso. Yung pipe lang daw. Okay, tanggalin muna natin to ha. Ayan, tinanggal ko na to. Ito na lang yung sound check natin. Yan. Yan, hindi na siya mabigat. Kasi ito na lang oh. Ito. Yan, tanggalin muna natin kasi ang dami nag-comment. Bago natin to i-sound check mga kasyaman, siyempre, shout out muna tayo. Yan, ang dami kasi. Sa hindi ko pa ma-shout out, please, puntahan nyo na, puntahan nyo na lang yung Facebook page ko. Nasa TikTok ko, oh, sa, ma, sa my profile. Binayo ko. Yan, may link ako dyan. Direct na yan sa Facebook page ko. Sana i-follow nyo din ako doon. At doon ko kayo isa-shout out. Yan, babasahin muna natin to kasi ang dami. Unang-una, shout out kay Kapitan Ubet Kuwait, Dave Wenzel, Darrell Medes, yan, shout out. Christian Kurt Kino, Jibril Magpantay, Kian Jid Booking Kito, yan, shout out. Ang ganda ng mga pangalan sa codename nyo sa TikTok ah. At siyempre, meron pa oh, sina sina Kian Jid Booking Kito, yan, ito yung unang nagpa-shout out natin dito. Meron pa si Federico Edet, Jocelyn Kalunod, Calvin Jake, King Prince Bart eighty-nine, Junel zero three, Justin, Dad's Gaming, ano to? Dwayne, Dwayne fourteen, Kylie Visarte, S R X Arkin, R D, Gino Celeste two zero seven, Yin, Yin Lang Malakas, Rian, Ben, King of M L, yan, Mark Robert Ubihas, at saka ni Nacho. Yan, ang ganda ng mga pangalan nyo sa mga TikTok name nyo ah. Ayan, ano pang hinintay natin? Sound check natin tong walang tambutso na. Yan, magaan na to oh. Malapit na kasi magbagong taon. Ano pang hinintay natin? Sound check natin to kasi naghintay yung iba nating nanonood dyan. Ayan po. Yan. Tingnan natin.
Wow, ang angas nun. May apoy lumalabas. Ulitin natin, ulitin. Pa. Nakapaangas pala nitong buga natin. Gawa lang sa tambutso. At saka hindi palyado. Ayan. Maganda ding laruin to. Lapit ng bagong taon. Ayan, ulit, ulit, ulit. Ulit. Tingnan natin. Woo! <laughs> Angas. Yan.